To. Ay. Digdi muna, ma-scatter daw muna ako digdi. O, digdi muna ako sa may puon kang ano, kang mangga.
Ano ka dyan? Tatago, pigtataguan mo ako.
Pigtataguan mo ako? Hanap-hanap mo man ako?
Eh, siyempre, ta mabayad sa kuryente, hain si pambayad sa kuryente. Muli ka na, muli ka na.
Ay, ang bado ko nga sabi parakit na, oh!
Oh, tanggal na, tanggal na.
Ang cellphone ko!
Kararabas mo.
Aray ko! Aray ko nga na. Puro punta mo nga niya ako sabi.
Ano na ta? Umuli na, umuli na, uli na.
Puro punta mo nga niya ako sabi.
Hello? Hello? Naghulog ka na? Gurano? Ay, one five? Kasi ano naman yan, one five na one? Dagdagan mo daw, magpadara ka ulit. Magpadara ka ulit. Dagdagan mo, gibohon mo ng 3,000. Sa GCash mo pighulog? Dagdagan mo naman ang mapadara man lang kamo, arog kan ipapadara nindo sakuya, one five sain yan maabot. Dagdagan mo, gibohon mo ng 3K. Ta kadakulon akong bayadan, di pa ako nakakabayad sa kuryente, may bayadan pa ako sa tubig. Saka may mga babayadan pa ako. Dagdagan mo yung napadara mo na yan. Muna, isabay-sabay mo na itong ihuhulog. Para sararo lang ang pag ano ko, pagkua ko duman sa GCash. Sabing may mga aki ka na nagtatrabaho. Duman ako sa GCash, makunyan ako. Makua ako katong kwarta na padara. Ini, di ko na pati nagkaroba sa pigkakape ko. Sararayo na lang, hindi ta maduman ako. Digdi lang ako marulusot. May pa digdi ta may surkatan, digdi lang ako maagi. Pag duman man kaya ako nag-agi sa may main gate, arayoon, digdi na lang ako, masur-surkat na lang ako digdi, oh. Makakua ako kang kwarta duman sa GCash. Kaya ako nag-agi, mailing na naman ako kaya ang mga inutangan ko, siringilon na naman ako kaito. Makauya mo na nga agian digdi, puro mga alambre. Kakasura. Puro na sana digdi, man digdi maagian nin tultol. Pakarayon ko daw ini digdi ako maano, makakarabit digdi. Oh, grabe ang alambre digdi, oh, nakakauyam. Ay, makamuro madali na. Ta makua ko na duman si kwarta duman sa GCash. Ay, aray ko, aray. Ay, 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 ay. Ay, ay. Aray. Ay, aray ko. Aray. Ay, nakasarabit na ako. Eh, nakakabwisit man ang mga agian ini digdi. Makamuro madali ta tibaad mag-abot na naman ito si Agong. Mahanap na naman ito sakuya. Nakakabwisit man pati. Ay, nako, nakasarabit na si bado ko. Ay, ito nagmamadali man kita. Ay, dah, makaduman na, duman na. Ay, baka ako naman mailing na naman ako ni Agom. Susog-susog na naman ito. Ay, digdi muna, ma-scatter daw muna ako digdi. O, digdi muna ako sa may puon kang ano, kang mangga. Digdi muna ako makawat-kawat, makawat-kawat muna ako digdi ta tibaad lamang makamangga na lamang. Ta may bayadan pati ako sa kuryente. <laughs> Ah! Ay! Oh! Ah! Ay, sayang lang kan tinaya ako. Sayang, sayang lang kan tinaya ako. Ibarada ko na ikang cellphone ka. Hindi. Tigmapadara kayo ning kwarta kadit ni. Ay, hindi. Ay, may mga udo pa ning karabaw. Nagkadaraog pa lugod. Sining kay na, hindi na ako masugal-sugal. Inaamo ko na magparasugal-sugal. Akas out na ako yo. Kunon ko na muna si kwarta ko duman. Ay, taod-taod na. Sino naman ining tricky na ini yung makauli na. Kung maringan na ko ako na si kwarta. Oh, ito na naman si Agom. Pirti na naman na si Risidip na naman, oh. Na ini, masain man daw ini yung buang na ini.
Nagduman ang babaeng yan, sige lang ang kararabas.
Sige, hanap ko ini. Ako di sa imo mapahiling. Ikat mo na, ikat mo.
Taong, ay na naman daw, siya na naman nagsuksok. Mabayad sa kuryente. Oy! Ay na naman daw ngayon. Yan nagpapara. Oh, hadaw, nag-aano ka dyan? Tatago, pigkataguan mo ako.
Pigtataguan mo ako? Hanap-hanap mo man ako?
Eh, siyempre, ta mabayad sa kuryente, hain si pambayad sa kuryente. Talaga, tawanan ta ka na bagang pambayad.
Sige na naman nagsabi sa imo na yaon ako digdi, oh. Nagkaturo pa na pananggat talaga ako. Gigara ano ta na lamang ako. Natugaran mo man ako, siya nagsabi sa imo na yaon ako digdi, oh.
Ay, ano na ini?
Ano na ini, oh? Sige nagsabi sa imo na yaon ako digdi.
Ay, na si pambayad sa kuryente. Dahil ta mabayad ako sa kuryente.
Mabayad sa kuryente, mayo ngani pagbayad sa kuryente.
Pitawan ta ka na baga.
Pigtao mo sa kuya, pigbakal ko baga ning panira, pigbakal ko baga ning bagas.
Bakal ning bagas, may bagas duman, may panira.
Mayo na ngani, ta pig-ano ko ngani, may pigbakal ngani ako. May pigastusan akong iba.
Sabi, naghagad ka pa na ning ano, naghagad ka pa ning kwarta duman sa mga aki.
Ay! Padara lang. Gasino naman ito para pa 500 man lang ang pinadara sa kuya.
Puta, naghagad ka pa duman, tigtawan ta ka na bagang kwarta.
Ay, pumurupundo ka?
Ah, ano paggiraray?
Pumurupundo ka?
Di ka para ano man kwarta?
Piga para ano, di pigbabakal baga ning pagkakan ta dyan sa harong.
Pagkakan, hain ang pagkakan, mayo mga pigadara kung sain-sain ka para duman.
Oh, ano pakiaram mo kung saan ako magparaduman? Saan ako magparaduman? Mayo kang pakiaram kung saan ako magparaduman?
Ay, mayong pakiaram.
Labot ko sa imo. Makauli na.
Umuli-uli ka na daw duman. Mayo ka na nagidi mo, ang itsura mo, garo ka ng
Eh, kaya, ano man pakiaram mo kung saan ako magparaduman? Maray ngani ta nag-arabas?
Pakiaram mo man sa buhay ko.
Umuli ka na duman. Kaso mga aki duman. Luwas ka na dyan.
Iyo na ngani, ano na ngani ako, ano na ngani ako.
Dumali, dali ka na, dali na.
Ang pag ako rin na, ano ngani niyo? Ano ko rin ngani? Pag ako din nagkasarabit ako, hilingon mo. Aray ko, aray ko. Aray ko, hihilahon.
Umuli ka na, umuli ka na, umuli ka na.
Hindi na tayo hihila. Ang bado ko ngani, sabi. Ang bado ko ngani. Ang bado ko ngani, parakit na. Nakakasobra ka ng marayan. Sinasabi ko sa imo.
Kamusta? Umuli ka na, umuli ka na.
Ay, ang bado ko ngani, sabi, parakit na, oh.
Oh, tanggal na, tanggal na.
Ang cellphone ko.
Kararabas mo.
Aray ko.
Kamusta?
Aray ko ngani. Puro punta mo ngani ako sabi.
Uli na ta. Umuli ka na, uli na, uli na.
Puro punta mo ngani ako sabi.
Umuli ka na duman, umuli ka na duman, rabas mo. Garo ka lang, garo ka na, hustis. Uli ka na duman.
Iyo ngani. Hustis sa imo.
Mayo ka na nagginubuhan sa buhay mo. Hiling, hiling, hiling na ang itsura mo. Hilinga na yan. Umuli ka na duman. Umuli ka na, umuli ka na.
Itaw mo yan sakuya na cellphone ko na yan. Itaw mo sakuya ang cellphone na yan. Di mo yan pagkukunon.
Bahala ka sa buhay mo.
Itaw mo yan sakuya na cellphone.
Bahala ka na dyan sa buhay mo.
Itaw mo yan sakuya ang cellphone ko. Akin na yan.